Lang, hindi na darating si Madam Gina, ibabalik silang tatlo.
Opo. Ah, uwi na yun sila Samar. Doon na lang sila sa Samar. May mga anak kasi nag-aaral.
Ah. Buti pumayag naman si Madam Diwata.
Opo. Okay lang naman kay madam para daw sa kinabukasan ng mga anak nila. Maliliit pa kasi yung iba.
Ah, may maliliit pa yun sila?
Opo. May 12 years old yata. Tapos si Gina nasa 13 years old yata.
Ah, mga bata pa. Kaya yung actress ng ano. Lakas ng sound. Ah. Sige. Hi, ma'am.
Para kayong mga bata. Para kayong mga bata.
Yeah. Gen Z. Gen Z. Dito tayo sa... Ayan, ang laki ng ilaw nila, oh. Laki ng ilaw ni Diwata bawat tent. No? Wala nga eh. Sa Quezon City. Ayan. So, ang liwanag na pala dito paggabi, mga kaibigan. Madam, ano kahapon hindi ko na naabutan si Ma'am Gina.
Umuwi na sila nung isang araw ng umaga. Ay, tanghali.
Ah.
Kasi meron daw yata sila asikasuhin doon.
Ay, gano'n. Ah, sila ano pati mama nila.
Oo, mama niya. Pero yung anak niyang isa, yung dito Kyra, ano din?
Yung si ano, Aida.
Hindi, si ano, si,
Riva. Madam Riva.
hindi, yung anak ni ano, Ma'am Gina, yung si Rochelle.
Ah, yung anak ni, pinsan ni Diwata.
Oo, andiyan dyan.
Ah.
Andiyan sa ano.
Pero yung tatlo, si Ate Riva, Ate Aida.
Mas nauna sila. Marami daw sila asikasuhin sa probinsya eh.
Ah. Kaya pala.
Kaya umuwi sila.
Ayan, sige, salamat madam ah. <laughs>
Ay, bata sila pauwiin kaso gusto na nila umuwi.
Mm. Mm.
Tao na wala.
Wala, si una ka na, madam. So, ano na si, ano, may asikasuhin pala sila doon.
No, may sinasabi silang ano, nakalimutan ko.
Baka yung lupa.
Hindi, meron yung parang ano, parang sa pera yata, yung asikasuhin nila doon.
Mm.
Tapos may mag-enroll ng anak ng bata.
Mm. Ah, tingklase na.
Sa ano, yun daw yung ano, habulin daw nila.
Mm.
Ha? Hindi po, dito po.
Ayan.
So, nasa Leyte na pala sila.
Oo. Sila, mas nauna sila umuwi sila Manay Aida kaysa kay Manay Gina.
Oo.
Si Manay Gina, nung isang araw lang, sila Manay Aida, mas nauna.
At si ano, Riva.
O sila Riva, mas nauna sila umuwi.
Si ano, Madam Gina at yung mama niya kasabay.
Magkasabay.
<laughs> Ayan, so
Parang hindi yata sila sanay sa Maynila.
Oo.
Naiinip sila.
Oo.
Mas hinahanap nila yung sa probinsya, yung buhay ng probinsya.
Ano, umuwi na.
Umuwi na? Akala ko nagbibiro lang yung kahapon. Ay.
Isang ticket, isang inasal to.
Umalis na pala si Madam Gina.
Lahat sila, wala na sila dito.
Kung lahat pala ng ano, ng kapatid ni Madam, mga ate ni Diwata ay umalis na lahat. Hindi na, hindi kaya. Umuwi na ng Samar, Leyte. Wala. Ni Diwata.
Video, kinang video tapos.
So, magandang magandang umaga mga kaibigan. Andito tayo ngayon sa MOA. Makikita niyo yung globe. At ngayon ay syempre bibisita na naman tayo sa Diwata Pares Pasay Branch. At katapos dito, kung galing kayong mga Cavite South, no, pwede kayong mula sa PITX, sakay kayo ng Pa-MOA. So, dating dito sa MOA, magtanong kayo sa guard kung saan yung e-bike na papuntang Diwata. Kabisado na yung mga driver ng e-bike yung Diwata Pares. Yan. 25 ang pamasahe. Yan. So, doon banda yung e-bike. Tara, samahan niyo ako mga kaibigan. Ayan, so dito na banda ang sakayan ng e-bike. Dito, sakay na tayo dito. Aray, aray.
Ayan, nag-ano sila, earthquake drill. National simultaneous. National earthquake drill yan eh. Yan, dumaan na naman tayo dito sa tirahan dati ni Diwata. Taas ang tubig, oh. Ayan, dyan siya dati, oh, nangunguha ng kangkong. So, ayan mga kaibigan, nakarating na rin tayo kay Diwata. Pasay Branch. Kung makikita natin, wala na masyadong nakapark. Tara, samahan niyo ko. Ayan na si Fiona.
Hello! Good morning, guys! Welcome to Diwata. Over.
Ayan yung best friend ni Diwata noon sa ilalim ng tulay.
Yeah.
Kanyang long, long friend. Kumusta naman, Madam Fiona?
Okay naman. Ito kagigising lang. Matutulog ulit doon.
Kahapon nandito si Diwata, nag-usap kayo?
Bigyan ako ng makabigay sa akin ng 200.
Ah, binigyan ka?
Eh, sabi ko, nagwawalis ako dito, dai.
Ah, <laughs> ayan, so si Diwata talaga hindi nakakalimot sa mga ano niya, no. Sabi ko sa'yo, mag-apply ka ng makeup artist sa kanya eh. Ayaw mo.
Ayoko pa. Gusto ko muna mag-ito, laboy-laboy.
Ah. <laughs> Yan, trending pala tong. Ayan, andyan pa daw ang traffic enforcer kaya hindi pa sila makapapark. You know, sa dulo. Yung bantay si sir. May pag-alis, pwede na mag-park dito, no? <laughs> Ayan na si Pilang. Madam Pilang! Hi, Madam. Asan na si Madam Gina? Si ano, Ate Pilang. Ayan, pasukin natin si Madam Pilang. Hanapin natin si Ate Gina. Morning, Madam Pilang. Busy. <laughs> Tara, pasukin natin ang loob. <laughs> Madam Tagalinis. Ito na yung Pepsi. Ayan, may pila na rin mga kaibigan. Ah, maagang maaga pa dito ah. Ako. Dami. Ayan, ang daming kumain ngayong araw. Ang lakas ng sounds dito. Si Ate Gina.